At ngayon, kakausapin na natin si Miss Universe Philippines twenty twenty-three. Michelle, uh, good afternoon. Maraming salamat sa pagsali sa atin dito at pakikiisa dito sa ating uh, Bayanihan Center. Pero how important it is for you na nandito ka ngayon at syempre tinatanggap yung mga tulong mula sa ating mga kababayan.
I mean, syempre, napaka-importante po na gawin natin ang kaya natin gawin para makatulong tayo sa ibang tao. Ah, galing po ako sa trabaho kanina, um, and kahit ako, I like investing my time to do, do my part and to lend a helping hand. Kaya ito, mahalaga po talaga kasi marami po naapektuhan sa Typhoon Kristine yesterday. Kaya kung may kaya pong ibigay, whether it's donations or cash in hand or marami pa po mga delata, mga damit, um, i-donate nyo na po para, para marami po tayong matulungan.
Panawagan mula kay Michelle Dee. Maraming salamat. Thank you, thank you, Michelle. Mula pa sa trabaho, dumiretso dito para tanggapin ang mga tawag ng ating mga kababayan. Again, iniimbitahan po namin kayo na patuloy lang tumawag kayo kung nangangailangan kayo ng tulong. Alam niyo yung mga numero, zero two eight four six two eight one one one. Pia, balik muna sa'yo.